Just trust me.
Ah, ayan, ah, magandang gabi sa inyo. Ah, gusto ko lang sana sitahin yung ano. Medyo sitahin ko lang ng konti yung ano, kasi medyo patapos na rin to. Nanonood ako ng She's Dating The Gangster. Eh, medyo may napansin lang akong konting, medyo konti lang naman, pero hindi naman grabe, pero konti lang. Kasi napansin ko lang, medyo may kulang kasi sa acting eh. Medyo hindi na, hindi na justify ni, ano eh, ni Daniel Padilla yung pagka-gangster niya. Mm, kasi, unang-una, hindi naman kasi talaga siya gangster. Pero sa tingin ko, may ano eh, dapat ako yung gumanap. Kasi ano eh, dati, lagi kami ano, gangster talaga ako.
Kung ikaw, you gave a promise to earlier na ako rin po may pinangako.
May mga sign-sign pa nga kami sa ganggang namin eh. Ganun oh. Yung pumipitik pang ganun.
And we're here to fulfill that promise.
Gumaganon kami oh. Tapos may cup pa kami noon, may cup.
Hindi po, hindi, hindi.
Gaganon pa kami. May pitik-pitik.
Sa tingin ko ito na po yung tamang oras para para sa kita, Dad.
Saka ano na eh, nahihirapan siya kasi pag gangster kasi talaga sa amin, nasasaksak.
You've waited long enough.
Pag wala ka saksak, hindi ka gangster sa amin eh. Mm. Ang mga gangster talaga, tig ikaw, madami, tignan nyo, ang dami ko na yan, oh. May mga saksak ako dyan, oh, ayan, oh. Yan yung mga, sa kabila rin, meron, oh. Marami na ako natamong saksak. Kaya yung talagang pagka-gangster, nahirapan siya. Kasi, eh, hindi, hindi niya mapili, hindi niya ma-justify. Si Kathryn naman, okay kay Kathryn maganda, pero kay Daniel talaga, dapat ako yung ano, kinuha nila. Kasi ang pangit nung ano eh, hindi mag-blend yung ano eh, yung galing ni Daniel eh. Kasi yung pang-acting niya, pang-pogi talaga. Pero kung gangster, mga baruba, ako yan. Diba? Yun lang, medyo nahirapan lang ako ano. Masitahin kasi akong tao pagdating sa mga ano eh. Dat ako talaga. Saka kung ako yan, baka umabot na mga three billion yung kita. Saka ang budget lang sa akin, pag ako dyan, siguro mga sampung piso, ganun. Pwede na. <laughs> Pwede ng budget yun, sampung piso. Kaya, pakainin mo lang ako ng mga ano eh, mga, ano ba yun? Chirip, ano ba yun? Chippy? Ah, pwede na sa akin yun. Yun lang, eh, budget niyan, mahal. Magastos yan. Talent fee ko, mga thirty-five pesos, pwede na. Pambili kanin sa kaulam. Eh, mahal dyan. <laughs> Singilin mo pa na. Di ba? Eh, kuha ko talaga. Boom, anes. Sign pa lang, oh. J, cup pa lang, oh. Jeje mo na jeje mo, no? Oh. Jeje gang. Oh, di ba? Wala. Ayan, patapos na. Ah, yun lang. Daniel, ayusin mo susunod yung mga ano mo, ah. Ingat. <laughs>